Sino ka ba?
Sofia Vergara. But you can call me Sophie for short. Nice to meet you, Carla Sanchez.
Si, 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 si Sofia na. Yung ex-kong cheater? Ano ginagawa niya dito? Ba't kausap niya si Carla?
Alam mo, hindi ko tinatanong yung pangalan mo. Ang ibig kong sabihin, anong ginagawa mo dito at bakit pilit mo akong pinapalis sa bakery ko?
Dahil sa akin na to. Ako ang bumili ng lupang ito mula kay Mister Sanchez.
Ah, ikaw pala. Pwes, gusto kong malaman mo na kahit anong mangyari, eh hindi-hindi ako aalis dito.
<laughs> Sandali. Wala ka nang magagawa dahil nagkapirmahan na kami ng kasunduan, Mister Sanchez. At pwede kitang ipapulot sa pulis kung gusto ko.
Teka nga, bakit ba gustong-gusto mo makuha ang pwestong to, ha?
Dahil gusto ko rin magkaroon ng sarili kong bakery. At napa-feasibility study ko na ang lugar na ito. At kung ako ang gagamit nito, I'm sure na mas magkiklik kesa sa, what do you call it in Tagalog ba? Like, oh, nabubulok ng bakery. So, kung hindi ka kusang aalis, ipakakaladkad na lang kita.
Excuse me, hindi bulok tong bakery ko, no? At saka, ano yung sinasabi mo? Na maghihit? Paano naman maghihit yung bakery sinasabi mo, eh? Itsura mo palang mukha ka namang hindi marunong mag-bake.
Wow!
Parang ensaymada.
Talaga? Ako pa talaga yung hinamon mo? Wow!
Oo, talagang hinahamon kita.
I love this competition. You know what? I think my fans will love this. Wait. Wait. Hello, Sophie lovers! This girl right here wants to challenge me to a bake-off. Carla, say hi to my fans! Oh, sige, ganito na lang. Sasabak tayo sa isang bake-off with Chef Kid Paez, isang sikat na live streamer. And pag nanalo ka, hindi ko na kukunin yung pwesto mo. Pero pag nanalo ako, you'll go away instantly.
Oh!
Sige.
Oh, oh narinig niyo yun, Sophie Lovers, ha? Challenge accepted. So, abangan niyo yan, guys. Love you guys. Mwah. Smell you later. Bye.
Arte-arte nito. Hindi, hindi mo makukuha tong bakery to. Mukha ka namang ensaymada.
Kailangan ko tulungan si Carla. Talo siya kay Sophie.
Wala ka talagang kadala-dala, ano?
Carla, pakinggan mo muna ako. Saglit lang, ha?
Anong pakinggan? Di ba sinabi ko na nga sa'yo na hindi-hindi nga ako pipirma at saka hindi ko ibibigay tong pwestong to.
Alam ko. Pero nandito nga ako para tulungan ka.
Tulungan.
Oh.
Hindi ko kailangan ng tulong mo.
Narinig ko usapan niya ni Sophie.
Ah, magkakilala pala kayo. Pwes, gusto ko malaman mo na tatalunin ko siya kahit anong mangyari.
Hindi mo kayang talunin si Sophie.
Ano ibig mo sabihin?
Si Sophie nag-aral ng pastry and art sa U S. Hindi siya basta-bastang panadera katulad mo. Kaya kung gusto mo manalo, kailangan mo ng tulong ko at kailangan mo paghandaan yun.